Magandang buhay mga Kalingap, shoutout kay Kalingap Rab, Kalingap Team at sa lahat ng nagmamahal at sumusuporta sa Kalingap, naway pagpalain kayo ng may kapal. Welcome back sa ating munting channel, huwag sana ninyong kalimutan na mag-like at mag-subscribe sa ating channel, maraming salamat. Ang pag-uusapan natin ngayon ay, of course ang idol ng lahat, the only king and queen of Kalingap, ang love team na EdCy. Yan ang pag-uusapan natin ngayon, pero bago natin ipagpatuloy ay mag-short intro muna tayo. Wow, napatunayan na naman ng EdCy na sila lang ang love team ng Kalingap na sobrang kilala at sikat sa mga fans, mapalocal man o abroad. Base sa research natin at sa napapanood natin, mapa-Kalingap Reactor man o mismo si Kalingap Rab na ang nagsabi, na in terms of views sa lahat na may blog na EdCy, ay talagang matataas ang mga views at in terms of sponsors mas marami daw sa EdCy o lalo na kay Veancy. Sa sponsors naman ay mapa-local man o sa ibang bansa, talaga namang ang EdCy lang o kay Veancy ang namumukod tanging super ang dami, according sa ating source. Anyway, lahat naman sila ay may mga sponsors, mapa-Kalingap Angel man o K-Boys, pero ibang level lang ang kay Veancy. Well, ikaw na talaga Veancy at Kuya Edu ang certified king at queen ng Kalingap sa dami pa naman na nakasupport at nagmamahal sa inyong dalawa. Ito lang ang aking wish sa inyo at sa EdCy na always be humble. Kung sumikat ka naman ng bonggang-bongga ay ipagpapasalamat sa Panginoon dahil sa grasya na kanyang ibinigay. At dito na po nagtatapos ang ating kwento sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood mga idol at God bless everyone. Hanggang sa susunod kong reaction video, bye!